Mga pamahiin sa Holy Week. Bawal ang malakas na ingay. May mga pamahiin na nagbabawal sa paggawa ng malakas na ingay upang magbigay pugay sa paghihirap ni Jesus. Pag-iwas sa pagpapakita ng kaligayahan. Ipinapayo ng ilan na maging mahinahon at iwasan ang pagpapakita ng kaligayahan o tuwa sa pamamagitan ng paglalaro, pagpapatawa o pagdiriwang tuwing Semana Santa bilang pagpapakumbaba at pagbibigay pugay sa pangungulila sa paghihirap ni Jesus. Bawal ang pag-iyak. May mga pamahiin din na nagsasabing bawal umiyak tuwing mahal na araw, partikular na sa Biyernes Santo, upang hindi daw madagdagan ang hirap na dinanas ni Jesus. Bawal kumain ng karne. Ito ay bilang pagpapakumbaba, paggunita sa paghihirap ni Jesus, at paggalang sa kanyang sakripisyo at yan sa krus. Bawal mag-TikTok. Teka, bawal ba? At yan ang mga pamahiin na pinagbabawal ngayong mahal na araw.